Hello guys, gusto lang na ko i-share akong damgo no. But before this, nga damgo is nagdamgo bitaw ko, gibiduaw ko ni Papa Jesus sa damgolas last uh, May 7, 2017. Ay hanis sila nang abot ng mga klase-klase na din ng mga damgo nga lahi gud sa akong paminaw. So, kanina akong i-share sa inyo is from August 12, 2022. Nakamata na ko ani 5.48 AM. Kaya ako, dahil niya siyang gisulat, no? Ay na mo pagwan sa picture kay kuha na ni sa internet nga picture pero maugid ni ako nakita nga sa akong damgo nuclear nuclear bomb explosion gud siya guys dayon pagka kuan na to guys uh, tungod sa kakusog sa kanang impact sa nuclear bomb Nagkakuan uh, nagka, rin siya, nagka-tsunami. Isa po sa reason nga nung gishare na ko ni kay Gisabinduan, kung damgo na sa last April 20, 2025, 20, 6 kadlawon din siya. Tagata, na yung mga damgo nga mga kadlawon din siya din inigmata ba. Nga na po yung mesos, guys, nga ni Tugpa, diri sa Toa, to, ah, diri sa Mindanao, ginuo ko. Di, yun na ko malimutan na yung tingin nga, See? boom, anak ah, na, dayon nga man uyog na yung mga kayutaan Ginoo ko. Sus na si na po guys, pagka-apod na po ng May 13, 2025. Buntag na ko nakamata, la si Quinta na gani ko nakamata, di sulat na po dayon na ako. Ginoo ko maon na po gyapon, ni sales na po gyapon. Pero pagdapit sa mong lugar, hay Ginoo ko Lord God. Turing pagdato nga time kay nag ang mga tao kay na kaya kay nagsinulog ba dili sa wala ka sinulog ba dili man maklaro on sa kan sinulog sinulog ba fiesta ba ni San Miguel on Santo Niño pero kasagaran man diri sa Iligan among ginasaulog is San Miguel Jude, fiesta sa Iligan every September ginuo ko lord kan tabangin ta ko ninyo gampo guys nga ni Martino ginuo ko pa sa ni mga katawhan ginuo panalipdi taw mismo mga katalagman ug sa kagubot So, kamo eh, bahala guys ha. Igura din ako. Nag-share ako mga damang go. Ginoo ko. Nang tabangi lang gitkunog ampo, nung ampu. Kay balo sa dagan sa panahon. Sumura to.